Kahit pa ilang beses nang binomba ng China Coast Guard ang mga barko ng Pilipinas, hindi ito gagayahin ng Pilipinas. Ayun yan mismo kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ang detalye sa report ni Alan Francisco. Walang balak si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na gumamit ng water cannon laban sa Chinese vessels. Ito'y kahit na paulit-ulit na binobomba ng Chinese Coast Guard ang mga barko ng Pilipinas. Pinakahuli ay ang paggamit ng Beijing ng jet stream pressure na water cannon laban sa Philippine vessels na nasa humanitarian mission sa Bao de Masinloc. We have no intention of attacking anyone with water cannons or any other such uh, offensive, I would have to call them weapons dahil nang na. So no, uh, that is not something that's in the plan. Para kay Pangulong Marcos, Diplomacia ang armas ng bansa para protektahan ang soberanya ng Pilipinas sa West Philippine Sea. All we do is, is uh, pagka nangyayari, we know water cannon yung mga barko natin, ay nagpapadala tayo ng Demarche, nagpapadala tayo ng, uh, ng, uh, uh, ng Sulat, China uh, and the other stakeholders. So that would be the opposite of what we are trying to achieve. Nilinaw din ng chief executive na walang balak ang Pilipinas na magpalala ng tensyon sa rehiyon. We will not follow the, uh, the Chinese uh, Coast Guard and the Chinese vessels down that road uh, because it's simply, uh, uh, it, it's not, it is not the mission of our Navy, our Coast Guard, to s start or to increase tensions. The, their mission is precisely the opposite, is to lower tensions. We, the last thing we would like was to raise the tensions in uh, the West Philippine Sea. That's the last thing and that will certainly do that. Suportado naman ng mga senador ang posisyong ito ni Pangulong Marcos. Ayon kay Senador Jingoy Estrada, kailangang tutukan ng bansa ang pagprotekta sa teritoryo pero kailangang nakaangkla yan sa batas at diplomasya. Nanawagan din ng senador na suportahan ang diskarte ng gobyerno. Tinawag naman na responsable ni senador Francis Tolentino ang desisyon ni Pangulong Marcos na hindi gumamit ng water cannon. Suportado rin ni Tolentino ang Department of National Defense. Ito'y matapos maglabas ang Chinese Embassy ng umano'y new model arrangement. Hindi ko maintindihan ba't nila ginagawa yan. Dininay De na yon ni Secretary Chudoro. So we rely on the uh, statement of Secretary Chudoro. is telling the truth. Alan Francisco para sa Pabansang TV sa Bagong Pilipinas.